Hello everyone, samahan niyo po ako, magluluto tayo ng sinigang na baboy. Madali lang po itong lutuin mga ka-grandma.
No, all I have to do
So umpisahan na po natin ang pagluluto.
is go to play iPad now.
Nagpakulo na po ako dito ng baboy. Meron na po ako ditong pinalambot na baboy. Ito pong unang kulo, tatapon po natin yung sabaw niya para po malinis ang kanyang sabaw, para po matanggal yung kanyang mga sebo. So, tinapon ko na po yung kanyang unang, unang sabaw, unang kulo. Ngayon naman po papalitan natin yung tubig para po malinis yung kanyang sabaw. So, tatakpan po natin at pakuluin po natin ulit. So, this time po ilalagay na po natin yung ibang mga ingredients. Unahin po natin ang sibuyas. Ito pong baboy ay malambot na po ito. Isunod po natin ang kamatis. And then yung labanos. Isunod naman po natin yung labanos at okra. Ito po kasi medyo matagal po kung lumambot itong mga gulay na to. Compare dun sa ibang uh, gulay like yung ano, pechay. And then tatakpan po natin. Hayaan po natin uling kumulo hanggang sa lumambot naman po yung gulay or maluto yung gulay. So this time po, uh, luto na yung gulay, yung labanos at okra.
What do you mean by
Maglalagay na po tayo ng pang-asim.
What's that smell?
Ang gagamit, gagamitin ko pong pang-asim ay kalamansi juice. Pero dahil kulang po yung aking kalamansi juice, magdadagdag po tayo dito ng pangsigang. Pangsigang na powder, ayan. Nilagyan na po natin ng pangsigang na powder. Haluin po natin para po magpantay ang kanyang pagkakaluto. And this time naman po ilalagay na natin yung pechay. Since luto naman na po yung baboy, yung um, labanos, okra, and then nakapaglagay na rin po tayo ng kalamansi juice at pangsigang. Ilagay na rin po natin yung pechay. And then takpan po natin. Pakuluin, pakuluin po natin ng ilang minuto pa. So ayan po, luto na po lahat ang ating ingredients, ang lahat ng ingredients. O, diba? So yummy. So sana po nagustuhan nyo ang video na to, at kung nagustuhan nyo po, huwag kalimutang mag-like, share, comment, and follow.
Ayan, kulong-kulo na po ang ating sinigang na baboy.
What? Go to the and I'll stay here.
So, ito na po ang ating sinigang na baboy.
Okay, now bye to the cake.
See you again on my next video. Thank you for watching. Bye. God bless everyone.
We we not beer.
I love you too.
Yes. Let's go, guys. I'll stay here, son, okay? Yeah. Well, all I have to do is sleep. I'm going to play iPad now.